Hi guys. Ayan. Before and after, kailangan chinecheck ko lahat ng mga saksakan. Kasi importante, pag aalis ka ng bahay, kailangan bunutin mo lahat ng mga nakasaksak. Kahit anong mga appliances. Kasi mahalaga na yung naging, uh, ano tayo, naging safe tayo sa mga lahat ng ano, kasi may na yung naging siguro. Binubunot ko lahat ng saksakan, yung mga nakasaksak na mga appliances kasi hindi natin alam. Importante yan, natutunan ko rin yan. No, kay bata pa. Lahat ng mga saksakan, kahit yung tangke ng gasol, pinapatay ko yan bago matapos gamitin. Importante yan. So yan. Importante yan safety natin guys. Yan. Alis na tayo. So, gagamitin na natin, gagamitin na naman natin si ang ating best friend, Brave. Brave. So, yan. Pasok na tayo guys. So, medyo madilim pa sa daan, kaya meron tayong ilaw. Safety. Pero itong ano, ito lang kasi yung pinaka ano. So, ito may ilaw naman tayo. Tapos may paano ba? Okay. So, papasok na tayo last, last day. Panggabi na tayo sa susunod. So, yo, what's up? Yan. Check lang natin ang mga ano. Yan nga guys, nakapaghugas na tayo. Kaya, arangkada na tayo, papasok tayo. So, yan. Malabas na natin to.